Maulan na umaga sa inyo, mga kaisarugman. At dinalaw tayo guys ng bagyong si Kristine. At tingnan nyo naman guys, ilang araw nang makulimlim at maulan dito sa Calamba, Laguna. At hindi tayo guys makalabas-labas gawa ng maulan. At tulad ng dati guys ay andito naman tayo sa ating tindahan. At kanina maaga tayong namitas ng dahon ng malunggay. Ito yung mga tangkay ng malunggay guys na ating hinimay-himay. Ayan. Ating gagataan guys ang malunggay. At alam nyo guys, itong malunggay ay napaka mayaman sa protina, sa vitamins. Sabi ng iba ay pampagatas daw. <laughs> Pampagatas daw yung malunggay guys. At isa ito guys sa paborito nating iulam, malunggay. At lalagyan natin ng ilang pirasong tinapa. At haluan natin ng kaunting sili, kamatis at ating ipapaluto sa aking asawa. May panggata naman tayo guys dito, yung nasa sachet, kaya lang ang gusto ng aking asawa ay yung gata na kinayod. Kaya kahit maulan ay pumunta doon sa may nagtitinda ng nyog, gawa ng bibili ng isang buong malaking nyog na ipapakayod at yung kumbaga ipapa ano na, pipigaan na para kumbaga yung katas na lang yung iuuwi niya. At pinasilip na naman natin guys ang ating tindahan. Kahit maulan ay marami pa ring mga nabili sa atin guys. At hindi tayo nakapag-refill ng mga paninda guys. Yung iba ay nakalagay pa sa kahon. Pinapaubos muna natin ang ating mga nakadisplay mga paninda para kapag mag-refill tayo ay yung bago naman yung mailagay natin. Ayan po ang ating paninda guys. Atin na naman pinasilip. At nagpapasalamat tayo sa ating mga suki na binabalik-balikan tayo guys. At alam nyo guys, kabilaan ay ngayong October may magbubukas na mini mart. Yan, hindi lang sari-sari store kundi mini mart na.
Kaya kailangan magsipag tayo, guys. At inuulit-ulit natin, guys, yung malunggay. Tinatanggalan ko ng mga kaunting tangkay pa. Kasi nakakatinik kainin yung may mga tangkay-tangkay pa. Fresh na fresh yung malunggay. Pinitas ko, guys, kanina kahit na ulan-ulan. At nag-order na naman tayo, guys, ng ilang tray itlog, 10 tray na itlog. Ayan, at meron pa sa ilalim. Mabilis maubos, guys, yung itlog. At yung bigas natin, kakaunti na lang, guys, oh. Yan ang kailangan sa umaga, guys. Bigas, itlog, kape, mga sibuyas, bawang. Yan ang mabili talaga at mga delata. Kaya kung titingnan nyo, guys, oh, manipis na naman ang ating tindahan. Pero may mga nakakahon tayo, guys, na mga dineliver na pwede naman natin i-display. Kaya lang pinapaubos lang muna natin ang mga unang naka-display tinda para sariwang-sariwa ang ating mga paninda. At may gamot tayo, guys. Ayan. Okay, hanggang dito na lang muna, guys, ang ating vlog at kahit maulan ay marami pa rin bumibili sa ating tindahan. Shout out sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa YouTube channel. At hanggang dito na lang muna, guys. Thank you so much for watching. Please like and subscribe sa aking YouTube channel at favor naman po, wag niyo pong i-skip yung mga ads na nakadikit po sa ating YouTube channel. Ito ay malaking bagay na rin po na hindi kayo nag-i-skip ng aking mga ads. Okay, hanggang dito na lang muna. God bless. Bye-bye.